Mga palatandaan. Sa pusod ng gubat, tila may bakas ng isang pagtakas o pag-aalinlangan. Ang mga sangay nakayuko, waring marahas na pinunit ng isang kamay na nagmamadali. Ngunit biglang nagbago ang isip at bumitiw. Ang lupa'y may mga yapak na halos lamunin ng gumagapang na alagaw. Mga bakas na parang ayaw ipakita ng kalikasan. Sa tabi ng ugat ng isang punong balete, nakasabit ang isang piraso ng tela. Kulay abo, nangingitim sa putik. Tila nahugot mula sa katawan na pinipigilan o pilit na hinihila palayo. Hangin ang unang dumampi sa kanilang ilong. Hindi basta amoy ng lupa o basang dahon. May kasamang kakaibang halimuyak. Amoy na bagay na matagal nang nabubulok at tinakpan ng malamig ng gabi. Sa di kalayuan, nag-uunahan ang mga kuliglig sa paghuni. Pero bigla silang nanahimik. Para bang may napunit sa kanilang ritmo. Ang katahimikan ay mas malakas kaysa sa ingay. Parang pinipigilan siya ng balete. Parang may sumisigaw, ngunit naging bulong na lamang sa hangin. Ang mga taga-baryo nagbubulungan at nanginginig ang tinig. Ang mga kapitbahay, kagabi, may narinig akong umiiyak, malayo, parang bata, ng dapit hapon. Humina na lang, parang nalunod sa hangin. Ako, nakita ko ang mata, puti, walang itim, nakamasid mula sa dilim. Dumampi ang malamig na takip silim habang sila'y dumarating sa bungad ng isang maliit na kuweba.
Ang bibig nito'y tila sugat sa katawan ng bundok, makipot at nangingitim. Ngunit mula sa loob, may liwanag na hindi dapat naroroon. Hindi ito apoy, ni sikat ng buwan, kundi isang malamig na ningning na waring nanggagaling sa kailaliman. Isang banayad na tunog ng patak ng tubig ang gumuguhit sa katahimikan. Tila orasan na nagbibilang ng huling sandali. Sa bawat patak, lalong bumibigat ang kanilang dibdib. Doon, natapos ang mga bakas. Doon, nagsimulang bumaho ang hangin. Doon, nagsimulang sumulpot ang takot. Unang sulyap ng kuweba. Nilapitan nila ang kuweba. Ang hanging lumalabas mula rito'y malamig. Kumukurot sa balat. Ang bawat dampi nito ay parang mga daliri ng lalamig na gumagapang sa kanilang batok. Humaba ang anino ng kanilang mga katawan habang kumikipot ang ilaw ng mga kandila. Ang dilim sa gubat ng kuweba ay hindi ordinaryong dilim. Ito'y tila buhay. Humihinga at gumagalaw kasabay ng kanilang bawat hininga. Sa unang hakbang, sumalubong ang amoy na parang pinaghalong basa at bulok, gaya ng tuyong dahon nalunod sa baha at nakalimutang itapon. Sa ilalim nito'y may isang halimuyak, mas matalim, mas nakakakilabot. Parang dugo na matagal nang natuyo, ngunit muling binuhay ng halumigmig.
Nagkatinginan ang mga taga-baryo. Wala ni isa mang nagsalita, pero kita sa kanilang mga mata ang parehong tanong. Bakit may ganitong amoy kung wala laman ang loob? Mahinang pagpitik ng kandila. Ang usok ay dumadampi sa kisame ng kuweba at bumabalik na parang bulong.
Sana nagustuhan nyo ang ating kwento ngayon. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaari po bang pa-like, subscribe, share, and comment. Maraming salamat po.
Pagaspas ng hangin na tila humahabol sa kanila. Papasok, hindi palabas. Banayad ang pagtunog ng patak ng tubig. Mabagal at pantay. Parang pusong tumitibok sa ilalim ng lupa. Dahang-dahang silang pumasok. Dala ang tanglaw ng kandila. Dala ang dasal ng pari. Dala ang pag-asang makikita siyang ligtas. Ngunit sa bawat hakbang, tila may binabawi rin mula sa kanila. Ang ngiti, ang tapang, at ang kanilang katahimikan. Habang lumalalim sila, mas lalo nilang nararamdaman na naninikip ang kanilang dibdib. Hindi dahil sa kakulangan ng hangin, kundi dahil sa bigat ng katahimikan. Ang bawat galaw nila ay may kapalit na tunog. Ang kaluskos ng tsinelas sa mamasa-masang lupa at paglagutok ng maliliit na bato at ang pag-eko ng bawat hininga na tila hindi kanila. May mga aninong kumikibot sa mga pader ng kuweba. Hindi nila alam kung gawa ba ng kanilang kandila o ng kung anong bagay na nakikialam sa apoy.
Sana nagustuhan nyo ang ating kwento ngayon. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaaring po bang pa-like, subscribe, share, and comment. Maraming salamat po.
Paminsan-minsan, ang mga anino'y nagiging anyo ng tao. Nakalawit ang braso, nakangiti, at biglang naglalaho kapag pinagmamasdan ng matagal. Ang pari, hawak ang rosaryo, mahigpit ang kapit, ngunit kita ang kanyang daliri ang panginginig. Sa bawat dasal na binibigkas niya, may kasamang basag na boses. Para bang hindi buo ang paniniwala. Mga taga-baryo, may hinang bulong. Isang babae ang nagsabing, "Ang lamig, parang may humihinga sa batok ko." At isang matanda ang nagsabing, "Hindi ito basta kuweba. May nakatira rito." Mula sa kalaliman, may tunog na parang kaluskos ng basang tela. Mahina, paulit-ulit, parang may humihila ng katawan sa sahig. Ang tunog ay lumalapit, pero tuwing titigil sila para makinig, tumitigil din iyon. Nabaling ang kanilang mga mata sa isang bahagi ng pader. May ukit, hindi gawa ng tao, kundi ng mga kuko, malalim, magkakahanay, at mahaba na parang pinipilit gumuhit ng nilalang na gustong makalabas. At sa tabi nito, may naiwang patak ng tuyong dugo na namuti na sa kalumaan. Dahil rito, mabilis ang tibok ng kanilang puso. Unti-unting mas lumalakas. Ang hangin na biglang hahampas sa kandila, halos patayin ang apoy. At isang mahinang boses. Hindi nila alam kung galing ba sa kanila o mula mismo sa kuweba.
Ang dasal ng pari naging ugong lamang sa dingding ng kuweba. Ang liwanag ng kandila'y naging patak sa karagatan ng dilim. At ang pag-asang dala nila'y unti-unting binalot ng mga matang hindi nila nakikita, ngunit ramdam nilang nakatitig.
Mga kaibigan, maaari ba kayong mag-iwan ng comment tungkol sa ating kwento? Sa ngayon ay puputulin ko muna ang ating pagkukwento. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaari bang pa-subscribe, like, share, and comment. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Ang kwentong kababalaghan.